Magandang araw mga idol, ito po kami, napaka-busy naming dalawa. Nagluluto kami ng aming paninda sa umaga. Yung sa akin ay yung turon saging. At niluluto ng aking asawa ay ham cheese roll ang sa kanya. Kasi tapos na siya nagluto ng mga pansit, mga pang-almusal. Ito naman yung niluluto namin, pangalawang batch. Kasi yung una, nag-ano siya ng pang-almusal, mga nakakaldero. Kaya ito naman sa amin, ito na yung pinaka last. Turon saging at saka turon malagkit. Yung sa kanya yung ham cheese roll, yun yung pinaka last na luto niya. Bali, ang menu namin araw ngayon ay champurado, pansit bihon, pansit canton. Pinaghalo na namin kasi medyo matumal para sabay maubos. Kasi pag hiwalay matagal maubos, naiwan yung bihon. Tapos palabok, sopas, tsaka spaghetti. Yun lang ang menu namin ngayong araw na to kasi medyo matumal ngayon, Huwebes. Tsaka alanganin pa sa sahod. Kaya ito muna yung menu namin. Hindi pa ako kompleto yan, wala kaming carbonara, walang lugaw. In-stop muna namin kasi maraming sobra kahapon. Halos dalawang order lang ang nabawas. Kaya lugi kami kahapon. Marami kami sobra na mga paninda namin kahapon. Sayang din yung puhunan na hindi namin nabawi. Kaya dito na lang kami focus. Yung sa akin kasi, ano na to, yung turon. Tapos na kasi ako ng puto. Puto kasi hindi na kami nagbiko ngayon. Hindi na kutsinta kasi alanganing araw. Kaya ang ginawa ko, ano na lang ako, turon saging, turon malagkit, diretso. Kasi request ng mga customer namin na magluto kami ng, una muna nag-request ng customer na turon malagkit, partner daw nila sa kape. Eh, sinubukan namin magturon, turon saging, eh, mabili naman. Ayun, tuloy-tuloy na. Kaya tuloy-tuloy na yung turon sa umaga, wala na sa tanghali. Napaka-busy namin sa umaga. Mahirap din kasi ganitong negosyo, medyo puyat, nakakapagod, tiyagaan lang para may pang budget sa bayarin. Mahirap, mahirap pag hindi ka kumayod. Kailangan sipagan talaga. Ang sa kanya tapos na. Sa akin naman, turon pa lang ito, turon saging. Ang sunod naman sa akin ay
Ito na yung isa.
Nilagay ko muna to dito sa tray para pahanginan ko. Para hindi sila dikit-dikit kasi pag diniretso ko sa tray na hindi ko pahanginan, pag lamig na, nagdikit-dikit na. Kaya ito ang teknik ko. Ilagay ko muna sa tray tapos itapat sa electric pan. Ngayon pag malamig na, hindi na sila dikit-dikit.
Saan dito yung ano?
Kasi natuyo na yung melt na sugar. Madaling tanggalin kasi pag andoon na sa pwesto, pag malamig na siya, dikit-dikit eh, na yung iba nababalatan. Kaya ganito lang style ko. Lagay ko muna sa tray, tapos pahanginan siya. Hindi na siya dikit-dikit. Kasi dati, ang ginagawa ko, diretso ng tray, tapos lagyan ko lang ng stick.
Ano ba ano yung dalawa? Ulam.
Dikit-dikit pa rin. Kaya itong ginawa ko.
Ang sabi ko siya, bumili ka ng madaling prituhin, hotdog, yung pambaon-baon nila eh.
Lagay ko muna sa tray, tapos pahanginan ko siya. Madali lang tanggalin. Hindi na nababalatan.
Labas ko kagabi sa
Hindi ko pa sinasabi sa'yo.
Hindi ko pala naayos yung camera, putol pala yung mukha ko.
labasan.
Mas priority mga kapusaan, araw-araw may pangkain. Mga anak mo, yung mga bilhan na sinasabi ko.
Sige lang, basta kita yung ginagawa ko.
Ang madali sanang prituhin, nuggets, mga hotdog.
Bali, nakasalang sa akin ay yung turon malagkit. Matagal-tagal kasi lutuin to eh. At saka mahina na yung ano namin, heavy duty. Puro ano na yata, barado na yata yung mga butas. Ayan. Ngayon, pahanginan ko siya, itatapat ko sa electric pan.
Hindi mo pa tinuloy yun, no?
Para hindi na siya dikit-dikit. Matagal lutuin yung ano, turon saging. Mas mabilis yung turon malagkit. Ayan, pinalamig ko muna.
Naku, wala pa pala akong chicharon.
Ito ngayon, malagkit na naman. Mahina kasing apoy kaya matagal maluto yung malagkit. Mikos-mikos lang mga idol para maluto na siya kasi pag hindi mo halu-haluin, yung ilalim nagiging ano ko, nagiging tutong, nagiging itim, nagiging sunog.
Ito yung ulo, di makita.
Ang pangit tingnan, ayaw ng customer ng ganun ano, sunog, kulay sunog.
Di makita yung ulo. Ito naman guys ay turon malagkit.
Pause muna.
Yung una kong niluto, turon saging.
Ayan.
Ito turon malagkit.
Mikos-mikos uli. Mga idol, mikos-mikos uli.
Pang umaga na yung mga turon ngayon, wala na sa tanghali.
Kasi nangingitim yung ilalim.
Request ito ng aming customer na magluto daw kami ng turon.
Hindi pwedeng pabayaan.
Bibili sila. Ayun, naumpisahan namin.
Halo-haluin lang hanggang sa magiging golden na siya.
Pang ano daw nila to, partner sa kape.
Maya lagyan ko ng asukal yan.
Yung turon malagkit.
Una muna, yung turon malagkit ang niluluto namin sa umaga.
Para pag nag-melt yung sugar, ang ganda tingnan, nakakaakit sa customer. Kasi pag hindi melt yung ano, hindi tunaw yung asukal,
Eh, sinubukan namin magturon saging. Ayun, mabili din sa umaga. Eh, wala na sa tanghali, pang umaga na yung turon.
parang hindi siya attractive. Katulad yung nag-melt yung sugar, talagang attractive siya, yung sarap kainin sa tingin nila.
Turon saging. Hanggang ngayon, nasanay na yung mga tao.
Ay napapabili sila.
Umagang-umaga naghahanap ng turon.
Mikos-mikos lang hanggang sa maluto. Yan ang ginagawa ko tuwing umaga. Diba? Puyat, pagod, pero kailangan natin kumayod para mabuhay sa mundo.
Manipos ko muna mga guys, mamaya na lang uli. Ayan, luto na yung aking turon malagkit guys.
Pause muna natin.
Oh, lutong-luto na siya.
Ayun, balik uli, mikos-mikos uli.
Talagang nagmimilk na yung sugar mga idol.
Mikos, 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 mikos uli kabayan.
Ayan na siya idol.
Parang walang sounds.
Ayan pa siya idol. Ano yung iba?
Malapit na ano, wala pang sounds. Tagal maluto.
Ma, di na kasya.
Tagal maluto yung ano. Parang malagkit.
Ha?
Okay na to idol. Hango na, hango na. Bye bye na idol. Maraming salamat sa panonood mga idol. See you sa next video mga idol. Huwag niyo kalimutan pa-subscribe ng aking YouTube. 5 taon na yung aking YouTube channel pero ay nakatingga pa rin mga idol. Maraming salamat po. Bye bye.